Naaresto si Jared Dwayne Shaw, isang 34 anyos na Amerikanong basketbolista, sa Indonesia noong Mayo 7, 2025, matapos mahuli sa umano'y pagpupuslit ng cannabis-infused candies. Ayon sa mga ulat, nakumpiska ng mga autoridad ang 132 na piraso ng Vita Bites na naglalaman ng Delta-9 THC mula sa kanyang apartment sa Tangerang na natunton mula sa isang kahina-hinalang package na galing Thailand, isang bansa kung saan dekriminalisado na ang cannabis mula 2024. Sa ilalim ng mahigpit na batas kontra droga ng Indonesia, ang mga kasong may kinalaman sa droga ay maaaring humantong sa habambuhay na pagkakakulong o parusang kamatayan sa pamamagitan ng firing squad. Dahil dito, nahaharap si Shaw sa posibilidad ng pinakamabigat na parusa. Si Shaw ay dating manlalaro ng Santa Cruz Warriors sa NBA G League at naglaro rin sa iba't ibang internasyonal na liga bago sumali sa Indonesian Basketball League, IBL, noong 2022. Kamakailan lamang, siya ay naging bahagi ng Tangerang Hawks. Matapos ang insidente, agad siyang tinanggal ng kanyang koponan at pinatawan ng habambuhay na ban ng IBL. Patuloy ang imbestigasyon ng mga autoridad upang matukoy kung may mas malawak na international drug network na sangkot sa kaso. Sa kasalukuyan, mahigit 500 katao ang nasa death row sa Indonesia dahil sa mga kasong may kinalaman sa droga, kabilang ang 96 na dayuhan.